Kaya guys, mga ano, dito tayo sa ano. Dito tayo manghuli dito sa ano, sa may tulay. Dito, malawak yung ano dito guys. So, sana swertihan tayo dito. Manghuli tayo dito. Huli. Huli guys. Huli. Oh, huli. Oh ha?
Oh ha?
Huli. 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 Tara mag-video, huli. Huli guys. Ah. Oh ha?
Ah, kuha kayo eh.
Huli. Huli. 1-0. Oo. Oh. Matinik tayo. 1-0 guys. So kailangan natin hawakan mabuti guys, baka tayo mano ng taga. Huli. Madali tayo sa taga. Madali siya eh. Sinalubong niya guys. Sinalubong niya guys, kaya nadali. Sinalubong niya yung bugaong eh. Masarap.